Huwag kang gaganti. Kahit maliitin ka nila, tapak-tapakan ka nila, pag-usapan ka kapag nakatalikod ka, pagtawanan ka, huwag na huwag kang gaganti kahit sobrang sakit na. Kasi yung king natin, si Jesus, hinuli, hinatulan, binugbog, pinahirapan, pero kahit konti, hindi siya nagreklamo. Hindi niya naisipang maghiganti. Isaiah fifty-three seven, siya ay binugbog at pinahirapan, ngunit di tumutol kahit kamunti man. Wow, hanggang kamatayan, pagmamahal pa rin yung ipinakita at ipinaramdam niya sa ating mga tao. Alam niya kung ano yung pinagdadaanan mo, kung ano yung nararamdaman mo dahil bago mo pa maranasan yan, naranasan na niya. Kaya kung kinaya ni Jesus na palitan ng pagmamahal lahat ng pagmamaltrato sa kanya, kayang-kaya mo rin dahil nandiyan siya sa'yo. Naninirahan siya sa bawat puso ng taong nananampalataya sa kanya.